Unang Samuel, ika-28 Kabanata. At nangyari sa mga araw na iyon, na pinisan ng mga Filisteo ang kanilang mga hukbo sa pakikidigma upang lumaban sa Israel. At sinabi ni Akis kay David, "Talastasin mong maigi na ikaw ay lalabas na kasama ko sa hukbo, ikaw at ang iyong mga lalaki." At sinabi ni David kay Akis, "Kaya't iyong malalaman kung anong gagawin ng iyong lingkod." At sinabi ni kay Akis kay David, "Kaya't gagawin kitang bantay sa aking ulo magpakailanman." Si Samuel nga ay namatay at pinanaghuyan ng buong Israel at inilibing siya sa Rama sa makatuwid bagay sa kanyang sariling bayan. At pinalayas ni Saul sa lupain yung mga nakikipagsanggunian sa masamang espiritu at ang mga manghula. At nagpipisa ng mga Filisteo at naparoon at humantong sa Sunam. At pinisan ni Saul ang buong Israel at sila'y humantong sa Gilboa. At nang makita ni Saul ang hukbo ng mga Filisteo, siya'y natakot at ang kanyang puso ay nanginig na mainam. At nang mag-usisa si Saul sa Panginoon, ay hindi siya sinagot ng Panginoon, maging sa panaginip man, ni sa Urim man, ni sa pamagitan man ng mga propeta. Nang magkagayo'y, sinabi ni Saul sa kanyang mga lingkod, "Ihanap niyo ako na isang babae na nakikipagsanggunian sa masamang espiritu upang ako'y pumaroon sa kanya at mag-usisa sa kanya." At sinabi ng kanyang mga lingkod sa kanya, "Narito, may isang babae na nakikipagsanggunian sa masamang espiritu sa Endor." At hindi napakilala si Saul at nagsuot ng ibang kasuotan, at naparoon siya at ang dalawang lalaki na kasama niya, at sila'y dumating sa babae ng kinagabihan, at kanyang sinabi, "Hulaan mo ako, sinasamo ko sa iyo sa pamamagitan ng sinasanggunian mong espiritu, at iahon mo sa akin sinumang banggitin ko sa iyo." At sinabi ng babae sa kanya, "Narito, iyong nalalaman ang ginawa ni Saul kung paano kanyang inihiwalay yung mga nakikipagsanggunian sa masamang espiritu at ang mga manghula sa lupain. Bakit nga ipinaglalagay mo ng silo ang aking buhay upang ipapatay ako?" At sumumpa si Saul sa kanya sa pamamagitan ng Panginoon na sinasabi, "Buhay ang Panginoon, walang parusang mangyayari sa iyo dahil sa bagay na ito." Nang magkagayo'y sinabi ng babae, "Sinong iaahon ko sa iyo?" At kanyang sinabi, "Iahon mo si Samuel sa akin." At nang makita ng babae si Samuel, ay sumigaw ng malakas na tinig at nagsalita ang babae kay Saul na sinasabi, "Bakit mo ko dinaya? Sapagkat ikaw ay si Saul." At sinabi ng hari sa kanya, "Huwag kang matakot, sapagkat anong iyong nakikita?" At sinabi ng babae kay Saul, "Aking nakikita ay isang Diyos na lumilitaw sa lupa." At kanyang sinabi sa kanya, "Ano ang kanyang anyo?" At sinabi niya, "Isang matandang lalaki ay lumilitaw at siya nabibilot ng isang balabal." At nakilala ni Saul na si Samuel at siya yumukod sa lupa at nagbigay galang. At sinabi ni Samuel kay Saul, "Bakit mo binagabag ako sa aking pag-ahon?" At sumagot si Saul, "Ako'y totoong naliligalig, sapagkat ang mga Filisteo ay nangdidigma laban sa akin, at ang Diyos ay humiwalay sa akin at hindi na ako sinasagot, kahit sa pamamagitan ng mga propeta ni ng panaginip man. Kaya tinawag kita upang maipakilala mo sa akin kung ano ang aking gagawin." At sinabi ni Samuel, "Bakit nga nagtatanong ka sa akin, dangang ang Panginoon ay humiwalay sa iyo at naging iyong kaaway? At ginawa ng Panginoon ang gaya ng sinalita niya sa pamamagitan ko. At hiniwalay ng Panginoon ang kaharian sa iyong kamay at ibinigay sa iyong kapwa, sa makatuwid bagay kay David. Sapagkat hindi mo sinunod ang tinig ng Panginoon, at hindi mo ginawa ang kanyang mabagsik na galit sa Amalek. Kaya't ginawa ng Panginoon ang bagay na ito sa iyo sa araw na ito. Bukod dito, ibibigay ng Panginoon ng Israel naman na kalakip mo sa kamay ng mga Filisteo. At bukas, ikaw at ang iyong mga anak ay masasama sa akin. Bibigay naman ng Panginoon ng hukbo ng Israel sa kamay ng mga Filisteo." Nang magkagayoy, biglang nabulagta si Saul sa lupa at siya natakot na mainam dahil sa mga salita ni Samuel. At nawalan siya ng lakas, sapagkat hindi siya kumain ng tinapay buong araw ni buong gabi man. At naparoon ang babae kay Saul at nakita na siya totoong bagabag at sinabi sa kanya, "Narito, narinig ng iyong lingkod ang iyong tinig at aking nilagay ang aking buhay sa aking kamay. At aking dininig ang iyong mga salita na iyong sinalita sa akin. Ngayon nga, isinasamo ko sa iyo, iyong dinggin naman ang tinig ng iyong lingkod at papaglagyan mo ako ng isang tubo na tinapay sa harap mo, at iyong kanin upang ikaw ay lumakas, paglakad mo ng iyong lakad." Ngunit siya'y tumanggi at nagsabi, "Hindi ako kakain." Ngunit ipinilit ng kanyang mga lingkod na pati ng babae, at dininig niya ang kanilang tinig. Sa gayon siya'y bumangon sa lupa, ay umupo sa higaan. At ang babae ay mayroong isang matabang guyang baka sa bahay, at siya nagmadali at pinatay niya. At siya ay kumuha ng harina at kanyang minasa at kanyang niluto na tinapay na walang lebadura. At kanyang dinala sa harap ni Saul at sa harap ng kanyang mga lingkod, at sila'y kumain. Nang magkagayo'y sila'y bumangon at umalis ng gabing yaon.